Nakahanap ako, tignan nyo. Yo, kuchil, yo. Na yelo. Hmm. Sa dead drills. Ang panakol ko Angas nito guard. Ito niyang, ano, panis.

mamet chat duduras duduras i e. athing e. to account Yo! Yung kutsil dyan natin na wala yung pa. Ganyan na lang. Uy. Yo, Papalon naman, no, oh. insan, no. Oh. Follow nyo naman ako. Follow nyo naman ako. Bye na.